Guys, samahan niyo ko, mamimitas tayo ng gulay. O itong ampalaya. Ah, maglalagat tayo o ginisang ampalaya yung may itlog na at maraming kamatis. Ayan o, maraming, marami na kasing pwedeng harvestin dito sa tanim ko. So ito binabalutan ko kasi para ano, hindi sirain ng mga lumilipad na mga ano, Kapampangan eh, ayup-ayupan. <laughs> Yung parang ano, may tinik sa puwet. Tapos pag natusok kasi yung mga ito, maninilaw na siya tapos magkakaroon ng uod na sa loob. Kaya kung may tanim kayong mga gulay, patola, mga ganito, upo, ay try nyo ibalot na ganyan o itali nyo lang. Ayan, para hindi makapasok yung mga naninira, mga lumilipad na parang uh, mariposang maliliit. Ayan, kaya binabalot ko siyang ganyan. Ayan. Ito pwede na to. Pero lalaki pa ito eh. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo. Dami ko na kasing bunga na dito na ginanon lang, na butas, tapos nanilaw. Ayan. Ito gagawin ko na lang siguro ano to, binhi para may, may kapalit. So ito luluto natin, igigisa natin sa maraming kamatis at saka itlog. Nahulog. Ayan o, nakatatlo na tayo. Ayan o, nakabalot.
Ito pa oh. Pwede na to. Oh. Ning, umakyat ka dyan. Oh. Manira nyo na yung halaman, oh. Para kayong mga tarsir. Yan, ang dami pang bunga na maliliit. Mamaya ibabalutin natin to para lumaki pa sila. Pwede na tong lima, no? Yan guys, ito yung kainaman pagka may tanong, may tanim ka at may bunga. Anytime na gusto mong kumain o magluto, meron kang mapipitas. O, kunin mo na. Ito guys, oh. Dami. Makakaraos ka na sa isang oras nito. Ayan, oh. Lalagay ko muna dito. Tapos ito, babalutin natin para lumaki na. So guys, yun ang ating video for today. Ah, uh, yung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, baka naman po paki-subscribe at paki-like at lalong-lalo na po paki-share na rin, at huwag niyo pong kalilimutin pindutin yung uh, bell icon para updated sa mga video na ina-upload ko araw-araw. So ito oh, kahapon naka kakapitas ko lang nito. Uh, niluto ko sa saluyot at saka yung sahog niyang ano na Galunggong na prito. O, napakasarap. Ayan o. Baka bukas naman ito pwede na pitasin. So ayan na idol, yun ang ating mga video for today. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Thank you. Uh, isang makulay na araw po sa inyo at makulay na araw ng sa linggo ng hapon. Yan. God bless po sa ating lahat.